Si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac humiling ng isang linggo para pag-aralan ang total deployment ban ng mga overseas Filipino worker doon sa Kuwait. Kaugnay niyan, kuha po tayo ng karagdagang detalye sa pag-uulat ni Bombo JC Galvez.
Humiling si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac na isang linggo para pag-aralan ang total ban sa pagpapadala ng mga domestic workers sa Kuwait. Sa pagdinig ng Senate Committee on Migrant Workers at Labor and Employment, kinalampag muli ni Senador Raffy Tulfo ang DMW na magpatupad ng deployment ban ng mga overseas Filipino workers sa Kuwait matapos masawi ang dalawang OFW na si Daphne Nacalaban at Jenny Alvarado. Inatasan ng senador ang ahensya na ipagbawal muna ang pagpapadala ng mga first-time workers na mga Pinoy sa Kuwait. Ngunit anya, para sa mga dati nang domestic at skilled workers sa nasabing bansa ay walang problema para sa senador na ipadala. Giit man ni Tulfo, wala namang problema sa mga OFWs kundi mga employers sa Kuwait na nananakit sa ating mga kababayan, dahilan kung bakit may mga Pinoy pa rin na umuuwing bangkay na.
Palagi na lang kapag mayroong problema, ang tinitingnan natin, yung side natin. No, we're not the problem. The problem is Kuwait. The problem is the government of Kuwait not doing enough. This is what I want you to do. And even if I have to talk to the president about this, and I will. Ibalik natin siguro yung ban. Wala na munang new deployment. Stop. Yung mga nandun ngayon, may kontrata, so be it. Gusto nila mag-renew ng kontrata, okay ako. Kaya lang, wala nang bago. Kung ano yung natitira doon, yun na yun. Tapos, renew ng renew ng contract sila. Okay.
Ayon naman kay Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac, sa ngayon ay wala pang ipinapatupad ang bansa na total ban sa deployment ng mga OFW sa Kuwait, kundi ang meron lamang ay deferment. Mula noong napatay ang OFW na si Jullebee Ranara noong 2023, ipinatupad ni dating Secretary Toots Ople ang deferment o pagbabawal ng pagpapadala sa mga first-time workers na mga Pinoy sa Kuwait.
Patuloy pa rin po yung deferment, yung suspension with respect to the first-time OFWs. Bawal po ngayon ang walang overseas experience, work experience, sinisilip po natin ngayon na maigi, Mr. Chair. So sa side po ng DMW, wala po tayong linift, Mr. Chair. Patuloy po yung heightened restrictions, yung deferment policy that was instituted during the time of Jullebee Ranara.
Inihayag naman ni Department of Foreign Affairs Undersecretary Eduardo de Vega na posibleng pagpapatupad ng total ban ng household workers sa Kuwait dahil nagawa na raw ito ng Indonesia na iba ng pagpapadala ng household workers sa Middle East.
It is possible to maintain a ban. Indonesia already banned all their household workers sa Middle East.
Okay.
So it is possible, sir, if that is the idea. But as for the diplomatic relations, well, of course, it will be affected, but dapat maintindihan nila.
Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo!